Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa aking channel. Bali, ngayon mga bro, ang topic natin ngayon ay ayan, magkakabit tayo ng backlight ng LED TV o backlight driver. Ayan. So, bago natin pasimulan mga bro yung pagkakabit nito ay gusto ko munang sabihin na kuan, itong TV na ito, ito yung kanyang dating board, tapos pinalitan ko siya ng pang 32 inches na board, yung pang extreme. Ayan. So bali ang problema pala ng pinaka backlight driver nito ay bumabagsak yung kanyang voltahe, kaya hindi niya mapailaw yung kanyang backlight. Kaya ang mangyayari, dahil ito yung kanyang pinaka dating main board, tapos ito yung pinaka dating backlight niya. Yan. Ito yung ibabalik natin, tapos ito rin yung pinaka power supply niya na dati. Okay, so bali hindi accurate yung mga butas niya doon mga bro sa pinaka housing niya na ito. Niremedyohan ko na lang, binitas-butasan ko na lang. Ayan. So ipapakita natin mga bro na talagang bumabagsak yung voltahe ng kuha natin, backlight driver natin. So yun natin yung tester natin. Yan, bago natin kabit yung backlight driver natin, testing natin, pakita natin muna. So isaksak muna natin mga bro. Ayan. Okay. Ayan, so umilaw na siya ng kulay pula. Subukan natin i-power on ngayon. So, ilis muna natin to. So power on natin. Ayun. So bali nag-blue na siya. So bali hindi umilaw mga bro yung pinaka ano niya. Alis na natin yan muna. Ayan, kung mapapansin nyo, hindi umilaw yung kanyang backlight. Ayan o. Ayan. Wala siyang display kasi hindi umilaw yung kanyang backlight. Okay, so subukan natin testerin kung ilan yung voltahe ng kanyang backlight.
So ayan mga bro, bali 20 volt lang yung kanyang voltahe papunta sa ating backlight, oh. Hindi niya kayang pailawin. Ayan, bumabagsak. Bagsak yung kanyang voltahe. Dapat yan ay nasa 50 pataas o 50 pababa. Ayan. Okay, so ang mangyayari ay ilalagay na natin yung ating backlight driver mga bro. So hugutin na natin sa saksakan. Ayan, nawala na yung kanyang ilaw. Ayan, so tuturo ko na sa inyo mga bro kung paano i-install yung backlight natin. Okay, so kunin na natin yung backlight natin. Ayan, bali, kabit na natin dito. Teka lang. Tanggalin na natin yung bukay na natin yung kanyang ano, pinaka wiring. Ayan. Okay, ito rin mga bro yung ikakabit natin dito. Dahil ito yung dating pinaka backlight driver niya. Ayan. So install na natin. Lagyan natin ng screw. Bali ang backlight driver na ito mga bro ay kung ito, universal din yan. So kung halimbawa bibili kayo mga bro ng universal na backlight driver ay mas maganda ang piliin nyo yung malaki ang IC, yung ito, yung medyo mahaba yung kanyang IC. Makita. Ayan, meron kasi yung backlight driver ng mga bro na tig-apat lang yung paa, yung maliit lang. Tapos ang MOSFET na maliit. Yan, mahina yun. Ito kasi pwede ito sa kahit sa malalaking TV. Ayan. Kahit sa 50 inches na TV pwede ito. Pang universal din ito. Bali ito yung kanyang output mga bro. Ito yung kanyang positive at negative. So hanapin nyo lang dyan ng tester kung saan yung positive at negative. Ayan. So dito mga bro, ang ituturo ko naman dito yung connection, yung tatlo, yung kulay red, yellow, saka black. So ang uunahin natin mga bro ay yung kulay red natin, yung pinaka positive ng kuha natin, backlight driver natin. So ang gagawin natin, tanggalin na natin to.
So dito na natin isasalpak. Ito pinaka supply ng kuwan natin o wiring ng backlight natin dito na. Dahil dito siya dati nakakabit ay. Ayan. So bali yung kulay pula natin, yun yung positive, tapos yung kulay black, yun yung negative natin. So ang unang ikakabit natin mga bro, ito. Connect natin sa 12 volt, positive 12 volt. So ang gagawin natin ay sasaksak natin yung TV natin at maghahanap tayo ng live doon na 12 volt kapag nauna yung kuwan natin, TV natin. So saksak natin. Ayan. Tapos maghanap tayo dito mga bro. Ayun pala oh. Ayun. Hanapin natin yung positive 12. So tingnan natin. So kapag kabaliktad yung tester mga bro ay magkakaroon lang ng negative dun. Okay, so bali ang positive natin ay sa dito sa kaliwa, yung kulay pula. Ayan, so tanggalin natin yung TV natin sa saksakan at ilagay natin yung positive ng kuwan natin. Ito yung positive ng pinaka backlight driver natin. So ilagay natin sa positive. Ayan, so bali yung bandang kanan mga bro, ito yung ground natin. Ayan. So i-confirm natin kung ground ngayon o kahit saan dyan, basta ground pwede tayong kumuha. Set natin sa buzzer. Ayan. So kailangan mga bro ay magbabas. So itusok lang natin dito sa ground natin yan. Hanap tayo ng ground. Ayun. Pwede dito mga bro. Pwede rin dito. Ayan. So dito tayo kukuha ng ground natin. Ayan. So isalpak natin yung ground natin. Yung kulay black na galing sa ano natin. Yun yung kulay black na ito. Yung galing sa backlight driver natin. So salpak natin sa ground.
Ayan. So ito namang kwan mga bro, itong pinaka kwan na ito, dilaw, ito yung kanyang switch. So bali kung titignan mo dun sa pinaka ano, dito sa pinaka terminal na ito, titignan mo dun may naka-indicate na enable. Enable. Yung adjust niya mga bro, kahit hindi nyo na i-connect yun, basta yung enable lang ang nakalagay o nakasulat dun. So ipapakita natin mga bro, ipopokus natin. Okay, so bali ito yung ground natin, dalawa. Tapos yung adjust, hindi na natin gagamitin yung pinaka-adjust niya. Ito mga bro, yung enable niya, enable. Tapos yung VCC, yan yung ating pinaka-positive, yung kulay pulang wire. Tapos yung kulay dilaw, yung pinaka-enable, yun naman ang hahanapan natin ng connection ngayon. Okay. So bali ang connection nito mga bro, itong kulay dilaw natin, dapat doon sa pagtatapan natin ay saka lang magkakaroon ng 12 volt kapag naka-on na yung TV natin. Yan. So subukan natin dito sa tatlong red na ito na wire natin kung pwede tayong kumuha dito. Kahit yung kwan lang, isang piraso lang pwede. Dahil 12 volt lahat yan ay. Susubukan natin kwan ngayon. Lagay natin sa DC. Subukan natin isaksak yung TV natin ulit. Ayan. Okay. Tapos i-on natin. Maghanap tayo ng 12 volt na kailangan pagka ano, pag naka-standby na ganyan, hindi pa naka-on yung 12 volt natin. Para ano, sasabay yung backlight natin sa pag-on ng TV natin. Okay. So ayun, naka-on na siya, nag-on na siya. Maghanap tayo ng 12 volt ngayon. So body ground lang natin. Ito. Tingnan natin kung 12 volt yun. Ayun, 12 volt. Tingnan natin yung tatlo ito, tatlong piraso. Tingnan natin kung 12 volt lahat. 12 volt. Tapos yung isa, 12 volt din. Yan, subukan natin to. Okay, susubukan natin yung steady na ganyan. Steady natin mga bro kung halimbawa patay natin yung TV, kung mawawala yung 12 volt natin. Subukan natin patayin. Ayun, napatay. Okay, napatay na natin yung TV. Ayun mga bro, nag-zero. Tapos i-on natin ulit kung ano, mag-on yung 12 volt natin.
Ayun, nag-on na. Antayin lang natin. Medyo may delay ng kaunti. Ayun, nag-on na siya. So dito mga bro ay pwede natin itap yung ating ito yung kulay yellow natin. Okay, so ayan. Patayin muna natin yung TV natin, i-off muna natin. Tanggalin muna natin sa saksakan. Yan. Tapos balatan natin tong isang piraso na ito. Yan, dito natin itatap yung natin, tong kulay yellow natin. Okay. So mangyayari ay pwede lang natin siyang ano, kahit pasuin na natin. Ayan. Tapos applyan natin ng ano, lid. Nabalatan na siya eh. Okay. Tapos applyan din natin yung pinaka ko natin. Ayan. Matagal tumigas ah. Okay. So bali tumigas na siya mga bro. Subukan natin i-kuan ngayon ulit. Saksak natin sa kuryente yung TV natin kung mag-on na yung backlight natin. Tapos itest natin kung ilan yung lumalabas doon sa kuan natin, pinaka backlight driver natin. Okay, so itest natin mga bro kung may output yung kuan natin, backlight driver natin. Ayun, so bali meron tayong 66, ayan o, 66 volts. So okay, so nakailaw na yung pinaka backlight natin mga bro. Ayun o. Ayun. So tignan natin kung mayroon na siyang display. Ayun, mayroon na mga bro, no signal na oh. Ayan oh. So okay na. So ipipix ko lang mga bro at titestingin natin sa ano.
Sa player natin, testingin natin. Okay. Okay, so bali ayan na mga bro yung TV na inayos natin yung kanyang backlight driver. Tapos nakakonect na rin siya dito sa pinaka-satellite natin. Ayan, so subukan natin ngayon, testingin natin. Yun natin, naka-standby na siya oh. Ayan. Yun natin. Okay, nag-blue na siya. So antayin lang natin. Medyo matagal lang mag-open ha. Ayun. So iba ng brand yung nakalagay dati, Pensonic mga bro. Okay, so ayos na mga bro. Okay.